Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope Capricorn para sa Pebrero 17, 2025. Ngayong araw, ang kosmos ay tumatawag sa iyo upang tuklasin ang iyong likas na pagiging malikhain at masigla, Capricorn. Madalas kang magdala ng bigat ng mga responsibilidad, at sa bawat hakbang na iyong tinatahak, puno ka ng dedikasyon at pagnanais na magtagumpay. Gayunpaman, ngayong araw ay pagkakataon mo upang ilabas ang iyong pagiging malikhain at makapag-eksperimento sa mga ideya na nagpapalago sa iyong isip at puso. Ang pagninilay na ito ay nagbibigay sa iyo ng isang pagkakataon na magpahinga mula sa matinding presyon at tanggapin ang iyong mga natatanging ideya at iniisip na siyang magsisilbing tulay para sa mas magaan at mas masaya na pananaw. Habang ang mga responsibilidad ay patuloy na humihila sa iyo upang manatili sa iyong mga nakasanayang gawain, ang pagkakataong ito ay nagbibigay ng espasyo upang magsimula ng mga bagong proyekto na puno ng sigla at masining na pananaw. Hindi kailanman masama na maglaan ng oras para sa iyong sarili at magbigay ng halaga sa iyong sariling kaligayahan at pag-unlad. Ang hindi inaasahang mga pagkakataon na magdudulot ng mga bagong ideya at inspirasyon ay malamang na magbukas sa iyo ngayong araw, kaya't magsikap na maging bukas sa lahat ng bagay na magbibigay sa iyo ng mas malalim na pag-unawa at kasiyahan. Habang ikaw ay patuloy na naglalakbay sa iyong araw, ito ang tamang panahon upang kilalanin ang iyong mga pangarap at layunin at simulan ang mga hakbang na magdadala sa iyo sa mas mataas na tagumpay. Huwag matakot maglaan ng oras upang mangarap at ilarawan ang iyong hinaharap. Sa paggawa nito, makikita mo ang mas malawak na larangan na nag-aantay na mapuntahan mo. Ang kosmos ay nag-aanyaya sa iyo na maging handa sa mga bagong hamon na magpapalawak pa sa iyong pananaw at magdadala ng higit na pag-unawa sa iyong sarili. Ang mga oportunidad na nakatago sa mga simpleng hakbang ay may malalim na kahulugan at mahalaga sa iyong personal na pag-unlad. Makikita mong habang pinapalago mo ang iyong sarili, ang iyong mga pangarap ay mag-umpisa at lalago, kaya't huwag matakot na magsimula ng mga bagong proyekto. Kapag binigyan mo ng pansin ang mga bagay na magdadala sa iyo ng mas mataas na pag-unawa, matutuklasan mong may mas malalim na layunin sa mga pagsubok at paghamon na iyong kinakaharap.
Ang iyong pagiging bukas at handang matuto ay magdadala ng mga magagandang oportunidad sa iyong landas, kaya't yakapin ang mga pagbabago at pagpapalawak ng iyong mga pananaw. Ang mga pagkakataon ay dumarating kapag least expected, at ikaw, Capricorn, ay may kakayahan upang magbukas ng mga bagong landas na magdadala sa iyo sa isang mas mataas na antas ng tagumpay. Iwasan mong magpataw ng limitasyon sa iyong sarili, at imbes ay yakapin ang hindi inaasahang mga oportunidad at hamon. Sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay, ang iyong lakas ay magsisilbing gabay, kaya't huwag matakot na lumabas mula sa iyong comfort zone upang matutunan ang mga bagong bagay na magdadala sa iyo sa tamang direksyon. Huwag matakot na tanggapin ang mga hamon at makita ang mga ito bilang pagkakataon na mapalago ang iyong sarili. Sa pamamagitan ng pagiging bukas sa bagong pananaw at pag-isip, makikita mong mas madali mong malalagpasan ang mga pagsubok at makikita mo ang mas malalim na kahulugan sa iyong mga desisyon at gawain. Minsan, ang mga pinakamagandang bagay ay nangyayari kapag tayo ay nagiging bukas at flexible, kaya't huwag kalimutan na yakapin ang mga bagong pagkakataon na darating sa iyong landas. Ang iyong pagnanais na magtagumpay ay magiging isang mahalagang puwersa na magdadala sa iyo sa mas mataas na mga pangarap at layunin. Maging matatag sa iyong mga hakbang, ngunit huwag kalimutan na maglaan ng oras para magpahinga at mag-reflect upang mapanatili ang iyong kagalingan at patuloy na pag-unlad. Habang ikaw ay patuloy na naghahanap ng balanse sa buhay, ang buwan ay sumasaklaw sa Libra, na nagdudulot ng daloy ng armonya sa iyong mga relasyon at pag-uusap. Ang pag-iwas sa mga matitinding argument at pagkakaroon ng mga makatarungan at makatarungang pakikipag-ugnayan ay magiging kapaki-pakinabang ngayong araw. Ang hindi pagkakasunduan at mga tensyon ay unti-unting mapapalitan ng kalmado at pagkakontento, kaya't samantalahin ang pagkakataon upang gawing mas makulay at magaan ang iyong mga interaksyon sa mga taong nasa paligid mo. Sa bawat pag-uusap, iniimbitahan ka ng universo na magtamo ng higit na pag-unawa sa mga taong mahalaga sa iyo, kaya't gawin mo itong pagkakataon upang magtulungan at magtagumpay ng magkasama. Sa mga oras na nakakaramdam ka ng pangangailangan ng agarang aksyon, ang mga pag-uusap na puno ng empatya at pag-unawa ay magdudulot sa iyo ng mas magaan na pakiramdam at makakatulong upang mapalakas ang iyong koneksyon sa iba. Maglaan ng oras upang tunay na makinig at magbigay ng pansin sa mga hinanakit at pangangailangan ng ibang tao, sapagkat dito mo matutuklasan ang isang mas malalim na ugnayan at pagtutulungan na makikinabang ang lahat.
Ang pagnanais mong lumikha ng mas malalim na koneksyon at mas mahusay na pagkakaunawaan sa iyong mga mahal sa buhay ay magiging pangunahing tema ng araw na ito. Habang ang buwan ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon na makipag-ayos at magbukas ng bagong kabanata ng pagkakaibigan at pagtutulungan, mapapansin mong ang iyong kakayahang makinig at magbigay ng oras ay magbibigay sa iyo ng mas malalim na pakiramdam ng kagalakan at pagmamahal. Makikita mo na sa bawat pagkakataon na nagiging bukas ka sa iba, ikaw ay nagbibigay daan sa mas magaan at mas masayang koneksyon. Ito rin ang tamang pagkakataon upang palakasin ang iyong ugnayan sa iyong mga kasama sa buhay, kaya't itaguyod mo ang mga pagpapahalaga ng komunikasyon, kooperasyon, at pagmamahal upang matulungan ang iyong mga relasyon na magtagumpay. Sa mga panahong ikaw ay nahihirapan sa iyong mga responsibilidad, naaalala mo kung gaano kahalaga ang iyong mga ugnayan at pakikisalamuha sa iba. Makikita mo na habang ang iyong mga personal na proyekto ay nagsisimula ng sumigla at magtagumpay, ang mga tao sa iyong paligid ay may bahagi sa iyong tagumpay. Kung ikaw ay magbibigay ng atensyon at oras sa kanilang mga pangangailangan, ikaw rin ay makikinabang mula sa kanilang mga suportang kalooban. Huwag matakot na humingi ng tulong at maging bukas sa mga pananaw ng iba, sapagkat ang kanilang opinyon ay maaaring magbigay ng isang mahalagang pananaw na makakatulong sa iyo upang mas mabilis na makarating sa iyong mga layunin. Sa pamamagitan ng pagtutulungan at pagkakaroon ng tamang ugnayan, ang iyong mga proyekto at pangarap ay magkakaroon ng higit na lakas at tagumpay. Ang hindi pag-iwas sa mga komplikadong isyu at ang pagbibigay ng pagkakataon na malutas ang mga ito ay magdadala sa iyo ng kaligayahan at kapanatagan sa iyong puso. Pagkatapos ng araw, makikita mong mas magaan ang iyong pakiramdam at mas may kapayapaan sa iyong sarili, at mas magaan na magtutulungan kayo sa iyong mga kasama sa buhay. Pagnilayan mo rin ang mga kasangkapan at resources na mayroon ka ngayon, dahil maaaring magbukas sila ng mga bagong pagkakataon para mapalago ang iyong mga layunin at aspirasyon. Marahil may mga koneksyon o kagamitan na hindi mo pa napapansin, ngunit makakatulong sa iyong pagpapalawak ng mga pangarap at proyekto. Huwag matakot na sumubok ng mga bagong ideya o teknik na makakatulong sa iyong paglago. Isang magandang panahon ito upang pagsamahin ang iyong malikhain at praktikal na mga aspeto upang lumikha ng mga solusyon na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng tagumpay.
Ang iyong pagiging mapanuri at malikhaing isipan ay magsisilbing tulay sa iyong hinaharap, kaya't yakapin ang lahat ng pagkakataon upang mapalawak pa ang iyong pananaw at magbukas ng mga bagong pinto ng oportunidad. Sa bawat hakbang mo, maaaring may mga kamangha-manghang kaganapan na magdadala sa iyo sa mga posibleng bagong pakikipagsapalaran at tagumpay na magpapalawak sa iyong buhay. Tiwala lang, at makikita mo na habang pinapalago mo ang iyong sarili, ang iyong mga pangarap ay patuloy na mag-umpisa at lalago. Sa pagtahak mo sa iyong landas, Capricorn, maging matyaga at patuloy na magtiwala sa iyong sarili. Ang universo ay patuloy na nagtutulungan upang ikaw ay makarating sa tamang lugar at oras. Laging tandaan na ang bawat hakbang, kahit maliliit man o malalaking tagumpay, ay bahagi ng iyong mas malaking paglalakbay. Tanggapin ang bawat pagkakataon na magbibigay sa iyo ng karunungan at lakas. Ang iyong matatag na disiplina at pagpaplano ay magdadala sa iyo sa tagumpay, at sa bawat hakbang, magiging mas makulay at mas rewarding ang iyong landas. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng lakas ng loob at tapang, makikita mo na patuloy na magbubukas ang mga pinto ng oportunidad sa iyong landas, at makakamtan mo ang tagumpay at kasiyahan na nararapat sa iyo. Sa pamamagitan ng mga hakbang na may pagkakapareho sa iyong mga layunin, makikita mong ang bawat araw ay nagdadala sa iyo ng mas magaan na paglalakbay at mga kaganapan na magpapalawak pa sa iyong mga pangarap. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang ay isang hakbang patungo sa mas maliwanag na bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.